Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, rock shed sa Kennon Road sa Benguet tinawag na useless ni PBBM.
13.6 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang high-value target sa Iligan City.
Disqualification request kay ICC Prosecutor Karim Khan hindi inurong ng kampo ni Duterte.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dismayado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa dinatnan nitong kalagayan ng rock shed project sa Camp 6, Kennon Road, Tuba, Benguet. Sa kanyang site visit kasama si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kahapon, tinawag nitong useless at posibleng economic sabotage ang 264 million pesos na rock shed na natapos noong Abril.
The 260 million that the government spent for this project had no effect whatsoever as to protect the slope. Parang walang ginawa.
Noong kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Emong, gumuho ang lupa at nagsibagsakan ng mga bato na sumira sa nasa 50 meters ng 3-layer crib wall roadway protection. Layunin sana ng proyekto na protektahan ang kalsada sa banta ng landslide at iba pang sakuna, lalo na tuwing malakas ang ulan. Ngunit ayon sa Pangulo, hindi nakatulong ang inilagay na slope protection na nakaapekto pa sa kabuhayan ng mga lokal mula nang isara ang tunnel. Isa rin sa ininspeksyon ng Pangulo ang rock netting project sa Camp 3 na pareho ring itinayo ng 3K Rock Engineering at hindi umano dumaan sa tamang proseso.
Nasabat ng pinagsanib na pwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at mga pulis ang 2 kilong shabu sa isang high-value target sa Barangay Tubod, Iligan City kahapon. Mag-aalas 3 nang isagawa ng mga otoridad ang isang buy-bust operation na nagresulta sa pagkakahuli sa isang alias Salik, 28 anyos na residente ng Barangay Bangulo, Marawi City. Nakatakas naman ang kasamahan nitong si alias John nang mangyari ang operasyon. Na-recover sa suspect ang dalawang tea bags na may Chinese marking na Guan Yin Wang na naglalaman ng shabu na may timbang na 2,000 grams na tinatayang may street value na 13.6 million pesos. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Nilinaw ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi nila inatras ang kanilang apela na idiskwalipika si Prosecutor Karim Khan sa kaso sa International Criminal Court o ICC taliwas sa naunang ulat. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, hiniling nila ang pagpapaalis kay Khan dahil sa umano'y conflict at bias nito sa kaso at itinago umano ni Khan ang kanyang dating naging papel na pagkatawan sa mga naging biktima ng war on drugs ng Duterte administration. Out of context umano ang mga lumabas na balita ng pag-urong nila ng request. Samantala, iminungkahi na rin nila sa ICC Pre-Trial Chamber 1 ang paglalaan ng 30 Minuto para sa opening statement at 30 minutong closing statement ng depensa sa nalalapit na pagdinig ng kaso. Aabutin ng humigit kumulang 3 hanggang 4 na oras ang oral presentation.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.